Yo, what's up mga asindero? Magandang magandang umaga po sa inyo lahat at mapagpalang araw po sa inyo lahat. So ito nga mga asindero, ang, ang ating vlog ngayong araw na ito ay uh, magta-travel na naman tayo mula San Narciso hanggang San Ramon, Camarines Sur, sa Iriga, San Ramon, Iriga City. Yan. At uh, time check tayo mga asindero, alas tres ng umaga. So uh, mas maganda kasi nga bumiyahe ng ganito uh, madaling araw para hindi masyado mainit. O, darating man darating man tayo sa San Ramon ay uh, mga alas otso o alas nuwebe. O, hindi masyado siyang mainit. So yun na nga mga asindero, uh, sana samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Oh, woo! <laughs> Kakatakot mga kasindero. <laughs> So ito na nga mga kasindero, ah, siguro Buena Vista na itong lugar na ito. Ah, papunta na tayo ng Quezon, ah, Lopez. Papunta na tayo ng Lopez. Ah, pero di ako sure kung Buena Vista na nga ito. <laughs> Pero ito na nga yung kalsada papunta ng Lopez. Diretso na to ng Lopez. So ah, time check tayo, ah, alas tres quinse ng madaling araw. Yon mga kasindero. At uh, sunod na, sunod na update natin mga kasindero, na sa Lopez na tayo. Di nyo rin naman kasi makita ang daan. <laughs> Yo, what's up mga kasindero? Good morning pa rin. Anong oras na? Time check tayo mga kasindero, alas kwatro trenta. At uh, nandito na tayo sa Calauag. Nakapasok na tayo ng Calauag, Quezon. Ah, di na tayo nakadiretso sa Lopez kasi nag-bypass na kami. So yun na nga mga kasindero. Ah, tuloy pa rin ang ating biyahe at kami magkakape muna dito sa stopover. Ayan. So yo, what's up mga kasindero? Ah, update tayo mga kasindero. Time check tayo. Alas singko trenta na. Ah, pasikat na ang araw. Ayan. Medyo maliwanag na ng konti. Yan, anong, anong ano to lugar? Okay. Anong lugar? Basta, ito na nga. Malapit na tayo sa Sipocot. Yata, di ko alam. <laughs> Di ako sure. <laughs> Yo, mga kasindero, tingnan nyo naman, ang ganda ng ano, ang ganda ng sunrise. Woo! What a beautiful. Oh. At so ayun na nga mga kasindero, ah, nandito na tayo sa ah, Bicolandia, arko ng Bicolandia, ayan. Hmm, time check tayo. Alas singko
Forenta.
kwarenta ng umaga. So yun na nga, tuloy pa rin ang ating biyahe mga kasindero. At so ito na nga mga kasindero, ah, nandito na tayo sa Tabugon. Ano kaya nakakasakop nito? Tabugon. Basta Tabugon. <laughs> Et, ito yung ano, ayan, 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 uh, ito yung crossing. Pag dumiretso kang ganyan, papunta ka ng Daet. Pag papunta ka, pagka uh, kumanan kang papunta rito, ah, papunta ka Naga. At uh, nandito nga tayo, ayan. Restroom. Puro ano, mga, mga restroom dito, kaya di kayo, di kayo mangangamba na abutan kayo ng ano eh. At uh, meron akong gustong. Good morning, ate. Sama ka sa vlog ko. Ayan. At si ate, bibigyan ko ng ano to, challenge. You know how to play the game Leto Leto? <laughs> Ate, ulaan ko. Hindi ka pa nag-aalmusal, ano?
Hindi pa po.
Oh, sabi ko na nga ba eh. <laughs> Ate, te. Ah.
Lilinis po muna. Thank you po, sir.
<laughs> Oh, di ba? So, yun na nga mga kasindero. <laughs> Bigla na ano si ate. At tuloy na nga tayo sa biyahe. At uh, time check tayo, anong oras?
Quarter to six.
Ah, uh, five forty-five. five forty-five ng umaga at diretso na tayo. Mag, uh, dadaan na tayo ng ano? Dadaan na tayo ng Daet. Para total maaga pa naman. Magdadait na tayo. Ah, asan ba si ate? Oh, ito eh. Shoutout na lang kay anong pangalan mo, sir?
Christian Estrobe.
Ah, shoutout kay Christian.
Thank you po sa bigay niyo, sir. God bless you.
Ay, huwag mo nang pakita yan. <laughs> Shoutout na lang kay anong pangalan mo?
Nesh po.
Nes. Uy, si ano yan? Si, si Lorna to. Hindi. Alma Moreno yan, Nes. <laughs> At si ate, shoutout kay ate. Anong pangalan niya?
Mona po.
Ah, si Mona Lisa. At so, ito na nga mga kasindero. Ah, ah, nandito na tayo sa Santa Elena, Camarines Norte. At uh, shoutout sa mga taga Santa Elena. At, uh, anong oras? Alas sais? Ha? Alas sais, disisais ng umaga.
Yo! At dire-diretso pa nga tayo mga kasindero. At ah, hindi ko hindi ko na rin alam kung anong barangay na ito. Basta ah, Camarines Norte pa rin ito mga kasindero. Ang ganda ng daan dito. Oo. Mas maganda kaysa doon sa ano. Medyo mahaba lang ang travel dito pero maganda ang ano, kalsada. Oh, ang dami pang banking-banking, ang dami zigzag. Kaya kung kayo pupunta sa Camarines Sur, dito na lang kayo dumaan sa Daet. Maganda ang ano, maganda ang kalsada rito. Oh. Kahit malayo ang ano, hindi naman uh, matagtag sa motor. Kahit sa sasakyan, ang ganda oh. Ang dami banking, banking. At so kasi ito na nga mga kasindero. <coughs> Nakapasok na tayo sa bayan ng Labo. Ah, shout out kay Brother Jose, vlogger na taga Labo. Yan. Ah, nagcha-charity vlogger din siya mga kasindero. Ah, dati siyang member ng Kalingap. Pero nagsarili, yun ang ano. At so, ayun na nga mga kasindero, tuloy-tuloy lang tayo. Bayabas, Barangay Bayabas, Labo, Camarines Norte. Ganda pa rin ang daan mga kasindero. Pag dito kayo dumaan, hindi kayo magsisisi. Pero pag sa Andaya kayo dumaan, sa Andaya Highway, ay Andaya anon. <laughs> Woo!
Pag sa Andaya kayo dumaan, mapapamura kayo. <laughs> At so yan na nga mga kasindero, tuloy-tuloy lang ating biyahe hanggang makarating tayo sa Camarines Sur, sa Iriga City. Shout out kay ate. Time check tayo, six thirty. Alas sais treinta ng umaga mga kasindero.
Yun.
Yo, what's up mga kasindero? At nandito pa rin tayo sa Camarines Norte. Pero ano to, sakop ng Labo. May nakita lang ako, may nakita lang kasi kung napakagandang tanawin, no. Ayan, papakita ko rin sa inyo mga kasindero. Yan. Oh, ang ganda. At so ito na nga mga kasindero, ha, nandito pa rin tayo sa Labo. Kano? Canada. Canada one. <laughs> Canada one. At uh, tumatakbo ako rito. Ang ganda ng kalsada eh. You know. Tapos eh, bigla ako napalingon doon sa talyasi ni ate oh. Oh, alam ko ang laman yan. Pansit bato? Kaya yan mga asin, kasindero. Aalmusal muna tayo. Ay, dalawa nga po na ano, pansit bato.
Dalawang
At salamat kila Nay at uh, maaga silang nagluluto kaya yung mga biyahero meron nakakain. Ay.
Magkano isang order niya, Nay?
At ayan na nga mga kasindero, oh.
quinse.
Ay, pansit bato?
Ito na lang tayo sa <laughs> probinsya to. quinse pesos lang daw yan.
Ha? Ha?
quinse pesos.
quinse? May, may quinse pa pala ngayong almusal. <laughs> Sa Maynila, wala nang quinse almusal. Aw. So, yun nga mga kasindero. Ah, kain muna tayo.
May ta.
Ating titimusan aray. Uh-huh. May kalamansi po kayo?
Meron po.
Mm. Mm. Ilang taon, ilang taon bang di ako nakakatikim nito?
Nine.
Apat?
Oo.
Mm. Suka. Ito talaga ano nito, suka. Pero try muna natin.
<laughs> Baka sobrang anghang. Ano yung kalamansi?
Mm. Kalamansi mismo.
Okay na. Gusto niya yung suka. May anghang.
Mm.
So ito na nga mga kasindero. Kain tayo. Mm.
Pansit.
Masarap pa rin mga kasindero. Mas bagay ang ano, mas bagay ang kalamansi.
Meron po. Kanin? Meron. Sambalot na kanin?
Apo.
Mm.
Pero wala akong nakikita dumadaan na bus dito.
Meron din, bihira.
Wala na po kasi ngayon pag ganitong mga oras, wala nang bus. Ang bus po hanggang alas singko lamang ng madaling araw ang daan.
Ah, gabi ang biyahe.
Ah,
Gabi. Eh, anong ginagamit ng mga tao dito transportasyon?
jeep. Galing Santa Elena hanggang da, ano, Daet.
At so ayun na nga mga kasindero, ah, nasa biyahe pa rin tayo, Camarines Norte. At ah, time check tayo, alas otso na ng umaga. Pero parang ano, parang maaga pa dahil puro, puro lilim ang ating nadadaanan. Oh. Presko, presko dumaan dito. Yan. Woo! Oh. At ito na nga mga kasindero, ah, nandito na tayo sa Daet. At ah, magwi-withdraw muna tayo ng ano, para mayroon tayo pang ah, budget. Ito po ay Daet na ito. Yan. At so ito na nga mga kasindero, ah, nandito na tayo sa, Baga, sa Bagasbas. Ito ang Tulongges Beach in the Philippines. The longest, the longest, the longest uh, boulevard in the Philippines. Yan. Mula doon, papakita ko sa inyo. Mula doon sa napakalayo na yon. Pag ganun pa yan. Hanggang dito.
Yan, hanggang doon pa. Sa napakalayo na yon. At uh, yan ang, yan ang alon. Yung alon na yan, pwede kang magano dyan eh. Pwede kang mag-surfing. Uh, Kaya lang walang masyadong nagsasurfing pa ngayon dito dahil medyo maliit pa. Pero mayroon mga nagsasurf dito. Yan. Ang ganda ng dagat. Ang ganda maligo. Sarap maligo dyan. Yan. Layo yan. Pati yung ano, kaya lang di na natin na pupuntahan. Di na natin na pupuntahan yung dulo-dulo. Dahil uh, tanghali na. Uh, anong oras na?
eight thirty!
Ha?
eight thirty!
Alas otso trenta?
Oo po.
So, yun na nga. Uh, alas otso trenta na. Uh, uh, diretso na tayo. Tuloy na tayo sa Iriga. Sa San Ramon, Iriga City. At uh, ah, maganda rito pumunta mga kasindero, ano? Ah, hapon. Maraming tao rito pag hapon. Eh tayo, halanganin yung pagpunta natin dahil ano, yun nga. Pero okay na rin. At least nakapunta tayo dito sa Tulonggis Boulevard. <laughs> The Longest Boulevard. Pag hapon maraming ano rito, maraming nagtitinda ng pagkain, maraming namamasyal. Yun. At ito, airport yata yan eh. Pero di ko lang alam kung anong eroplano lumalapag dyan. Siguro yung mga Cessna. Mga Cessna na eroplano luma, luma, ano, bumababa dyan. Ay, alas otso trenta. Mga alas diyes siguro tayo dadating sa San Ramon. So yun na nga mga kasindero, tuloy na tayo. Tuloy na tayo. At so yun nga mga kasindero, ah, papunta na tayo ng Naga. <laughs> Nat na-checkpoint tayo dito. Woo-hoo-hoo! <laughs> Huli, pero hindi kulong. Nagpa-vlog din yung mga yun eh. Kita mo, dala-dala ang cellphone. Yo, what's up mga kasindero? Ito na nga, ay nandito na tayo sa ano, ah, Pineapple Capital in the CamSur. <laughs> Ay nako, tawag dito.
Ito na nga mga kasindero. Ang ganda zigzag nito. Woohoo! So ayun na nga mga kasindero, tuloy-tuloy pa rin nating biyahe. Ah, at so ito na mga kasindero, nandito na kami sa ano, sa Jollibee Sipocot. At ah, ano na, rugado na. <laughs> At gutom na rin, kaya kain muna tayo. Kain muna tayo mga kasindero. At pagkatapos biyahe na tayo uli. Yo, what's up mga kasindero? At ito nga, ah, nandito na rin naman tayo sa Bicol at nandito na rin tayo sa Naga. Dumaan na rin tayo dito sa Piñafrancia Basilica. Ah, so ito yan. Ah, tayo papasok. At ah, makapagdasal lang konti. Yun lang. At pagkatapos, uh, tuloy na tayo sa San Ramon, sa Iriga City. Pakita ko lang sa inyo mga kasindero. Ito. Pero nung bata pa ako, simbahan na luma yung pinuntahan namin ng nanay ko. Pero sabi naman ng iba, ito raw talaga ang basilika. At yan, andyan yung Piñafrancia. So, eh, papa, papasok na nga tayo. At ah, ah, kuha ba lahat? Yan. So, ayan. Yan. At so, papasok na nga tayo mga kasindero. At so, ito na nga po mga kasindero. Nandito na tayo sa loob. Ikutin lang natin ng bahagya. Ayun. Andun pala yung ano, Piñafrancia. Ayun. Pero bawal pa yata umakyat. Ayun, pwede po umakyat. Tara. So, akyat tayo mga kasindero. Yan.
Salubong tayo.
This way. Ano na yan? Pababa na yan. Palabas eh.
Saan ko kuya akyatan? Dito rin? Pwede dito? Pwede pa mo. Hmm.
Ayun, ito na nga yung sinasabi ng mga matatanda. Yun. Dito. Dito tayo sa taas. Ay, ngayon lang ako nakaakyat dito mga kasindero. Si Padre Pio nandyan. Sarado. Entrance only. Dito. Sarado pa. Sarado mga kasindero. Binubuksan lang siguro to pagka ano, ah, araw ng Peñafrancia. So, ayun na nga mga kasindero. Nandito na rin naman tayo sa loob. At ah, ito nga yung ano, grotto na sinasabi. Iikot ko na lang kayo mga asindero. Ayan. Ayan. Padre Pio. At ayan ang grotto na ano, yung pwede mong maipunas yung panyo mo. Tapos yun. At so ayun na nga mga kasindero, ah, tapos na kami. Tapos na kami pumunta dito at ah, nakarating kami doon sa grotto nga. At ah, yun na nga. Ah, tuloy na ang biyahe. Next update. Next update ay nandun na sa ano, San Ramon na kami. So yun na nga mga kasindero, ah, kita-kits na lang. Bye-bye. At eto na nga mga kasindero, ah, dumating na kami dito sa Barangay San Ramon, Iriga City, sa aking ah, bayang sinilangan. At ah, dumating nga pala kami dito ay alauna ng hapon na. Kasi duman nga pa nga, duman pa kami ng ano, yun nga Peñafrancia. Nagkaligaw-ligaw pa kami doon.
At so ayun na nga mga kasindero, pansamantala ko muna pinuputol ating video ngayong araw na ito para makapag uh, uh, balag pa tayo uli ng panibago ngayong araw na ito dahil ito nga ililibot ko kayo dito sa ito yung yung elementary school na aking pinag uh, eskwela, ang eskwelahan ko nung uh, ako'y grade school. So yun nga mga kasindero, pansamantala ko muna pinuputol ang ating video uh, para dahil mahaba na naman ito. At uh, yun nga po, uh, maraming maraming salamat at nakarating kayo dito sa dulo ng aking video na ito mula San Narciso hanggang dito sa San Ramon, Iriga City. So yun na nga po, uh, sana po ay lagi kayo mag-iingat kahit saan man kayo sulok ng mundo. God bless po and bye bye.